Di ba may tribo kayo? Nagkakalat-kalat na rin ba? Dati-rati, parang magkakasama pero ngayon parang ah, nagkakahiwa-hiwalay na ano. Mapapansin ko ngayon parang hindi na nagiging, yung mukha parang nagiging mistiso na ano. Ah, hindi nauubos yung baboy damo sa bundok?
Hindi po, sir. Eh kasi siyempre po, nag-aanak po yung babaeng baboy.
Bak?
Nag-aanak po yun, kaya dumadami gubat po.
Hindi yun na lang ang kunin ninyo.
Po, oy, hindi po ako marunong, sir.
Pe- So ito, ibig sabihin, aayusin nyo pa to. Kasi sayang oh, yero naman.
Aayusin pa po yun. Pagka, sayang nga po.
Oo.
Kaya nga lang po, ano kasi sir, lagi po kasing naalala yung mister ko. Kahit na nasa kabilang buhay po yun, eh, mahal ko po yun.
Tao po! Sana yung senyor. Senyor! Kailangan ko ng katabi senyor dito. Sana yung dalawa, senyor. Aalalayan ko yung mga senyor. Dito tayo.
Ay, mayroon palang hawakan.
Oo.
Hawakan niyo yung senyor. Pa, dito yung senyor. Pauna yung senyor.
Sige, mauna na po kayo, kuya. Sige.
Yung, pagka, yung hawak dito sa ano, touch lang ha.
Tat
Tulin-tulin. Uy! Tulak ako!
Nalaglag yung radyo. Uy! Masira yan! Dahan-dahan! Delikado yan ah.
Sabay-sabay bumaba dito siguro.
Oo. May capacity yan. Dahan-dahan lang ba? Ay ate.
Ano po?
Hindi na kayo nakatira dito.
Paminsan-minsan po, natutulugan po namin to. Eh, minsan sinusundo po ko ng nanay ko. Kasi daw po, para po kaming isang kawawa na kami lang po mag-ina rito, wala po kaming kapitbahay.
Hmm.
Pero sa totoo lang, gusto ko pong tulugan to.
Anong pangalan niyo po ate?
Elizabeth po.
Lisa?
Lisa.
Elizabeth.
Elizabeth po.
Elizabeth.
Opo.
Mhm. Pero dati-rati, marami kayong mga Aeta dito.
Ala po kami lang po.
Bakit kayo lang? Di ba nakikita ko usually sa bundok?
Eh,
Grupo-grupo kayo?
yung iba nga po nasa bundok. Yung mga nanay ko naman po, nandiyan po sa ilog naglalaba po.
Ah. <clears throat> Di ba may tribo kayo? Nagkakalat-kalat na rin ba? Pansin ko lang, no, mga kababayan, kasi dati-rati parang magkakasama pero ngayon parang ah, nagkakahiwa-hiwalay na ano.
Minsan po may ah, may ano po yung kumbaga may tinatawag po na araw ng mga Aeta, Aeta Day. Nung nakaraan po nasa Balanga po kami.
Hmm.
Ah, nag ano po kami, nagpakita ng yung sayaw po ba ng tradisyon ng kulot.
Ah.
Yun po.
Pag may tinatawag na Aeta Day, talagang lahat kayo.
Yung pag oh, yung araw ng opo, yung Aeta Day. Opo.
Kaya lang ano, mapapansin ko ngayon parang hindi na nagiging parang yung mukha parang nagiging mistiso na ano.
Po. Eh, ano po eh, pagka po mistiso, yung kulot po ay nakakapag-asawa ng unat po. Yun.
Ah, kaya ang magiging anak pero yung mga anak mo puro pa.
Mistiso po. Puro po kami. Opo, sir.
Mm. Pero ano, maraming lamok sa loob. Pwede ba tayong lumabas?
Opo, marami nga po dahil hindi na nga po ako nakapagpausok.
Para ma-interview ko kayo? Okay lang?
Okay lang po yun, sir.
Ah, sige, sa labas tayo. Ayan.
Hindi nga po ako nakakapagpausok na po kasi
Oo. Baka makagat tayo ng dinosaur sa loob. Dito tayo sa kanilang ano, ah, ano, anong tawag dito?
hindi ko na nga po na ano, na ay
Ayan, upo ka dyan, te. Ate, ano pangalan mo?
pa
Huwag kang tatalikod, te.
si ano po R po.
Okay lang?
Archa.
Art.
R.
Lalaki?
Lalaki po.
Oh, siya.
Syra. Ay, Iris pala, Iris.
Syra. Iris.
Opo.
Mm. So, yun mga kababayan, mga kabarangay, ah, kinaroroonan po ng Team Daddy Frankie ay parte pa rin po ito ng ah, Bataan. At ah, minabuti ng team na puntahan ang tribo ng mga kapatid, mga kababayan nating Aeta. Ngunit ito mga kababayan, ang nakita namin bahay dito na nag-iisa sa gilid ng ah, bangin kung tawagin, pero bihira na raw ah, tuluyan ni ate. Bagamat nandito na rin lang po ang Team Daddy Frankie, kaya kausapin na rin natin at kumustahin din natin sila. No? So upo tayo, no? Te, upo kayo.
Noong nakaraan po na bagyo nga po, sir, muntik na po kaming nadagan ng kahoy.
Oh.
Yun, kaya po nagka, ano na po yun eh, na bumaba po.
Ilang taon na po kayo, te?
38 po.
Ah, bata pa. Asaan po ang asawa nyo?
Namatay na nga po noong December 1.
Ah, namatay. Last December.
Opo.
So running one year.
Opo, magwawan year na to sa ano po, sa December 1 po.
Hmm.
Masir kang titi.
Ay, December, pero iyan, ilang buwan na po?
Magdadalawang taon po sa November 30.
Ay, magdadalawang taon na yan.
Opo.
Ma,
Iniwan, iniwan po sa akin to ng mister ko. Ano po, Mag ah, isang taon po. Ay, isang taon na nga po pala.
Mm.
Tapos, nagpa, pinabinyagan ko po ito na
Ah, pag pinapabinyagan ninyo, saan po kayo nagpapabinyag? Sa simbahan?
Diyan po, sa simbahan po. Simbahan po ng ano, Methodist sir.
Ah, may sarili din po kayong simbahan?
Opo.
Oh, sorry ah, pasensya ka na kasi medyo ano. Tapos tong si anak mo, ilan ba anak mo?
Apat po. Yung dalawa po nasa galaan po, sir.
Oh. So paano kayo nabubuhay dito sa bundok ngayon? Eh wala ka na asawa.
Nag, ano po, yung minsan po nakikipag-arawan ako. Minsan naman po, pag wala pong nangunguha na makipag-arawan, nag-ano po ako, yung nangangalakal po ko ng mga pusong amukaw.
Puso ng saging?
Opo po sa saging. Kaya lang po kahapon, kasama ko yung nanay ko, tapos po yung mga da- mga dalawa pa pong kumare ko kasama ko kahapon.
Mm.
Inabot po kaming alas 5 po sa gubat. Alas 5 po ng hapon.
Ano oras kayo nagsimula?
Ano po, alas 8 po kaming nag alas 8 po kaming umalis sa bahay, dito sa bahay namin. Dating naman po namin dito ay alas 5 po.
Oo.
Eh, ang kinita ko naman po maghapon ay 70 pesos po.
Ah, 70 pesos lang.
Opo, 70 lang po, wala pong maano.
Tapos maghapon na punta sa...
Maghapon po yun, sir.
Walang makuhang puso ng saging?
Wala pong makuha kasi ultin niyo pong mga Tagalog na ano na rin po, nangangalakal.
Ah, parang naagawan na rin kayo ng mga Tagalog.
Opo. Suso, nanuso na rin po kami. Ala na rin po kami inabot.
Ah, pa, pa kahit mga suso, naubos na rin?
O, nauubos din po eh. Marami po sa...
Pero dati maraming makukuha.
Dati, maraming nakukuha.
So ibig sabihin kahit kabundok-bundukan na parang nauubos din yung bunga ng mga ano, mga yamang gubat.
Opo. Opo, nauubos po. Mm. Yung hindi lang po maubos-ubos, baboy, mga manok gubat po. Ay! Yung yun lang po, hindi maubos-ubos, sir.
Marami?
Yan. Ay.
Okay lang.
Antik yan.
Hindi. Hmm? Ah, hindi nauubos yung baboy damo sa bundok?
Hindi po, sir. Eh kasi siyempre po, nag-aanak po yung babaeng baboy.
Bak?
Nag-aanak po yun, kaya dumadami.
Oo.
Yun. Tsaka po yung mga manok gubat po.
Hindi yun na lang ang kunin ninyo.
Po. Hoy, hindi po ako marunong, sir.
Ah. Pero maraming ganon.
Opo.
Di yung mga lalaking Aeta sila yung manguha.
Eh, conforme po sa kanila kung may silo po sila.
Hmm.
Kaya lang kahit na, hindi, hindi rin po nila mauubos yun.
Hindi pa rin maubos.
Hindi pa rin po. Tsaka isa pa, minsan pinagbabawal din po.
Ah, pinagbabawal din manghuli?
O, pinagbabawal din po yun.
Bakit?
Ng mga ano, ewan ko, hindi ko po alam.
Hmm. Nagpunta ako sa kabilang tribo, sabi sa akin ng barangay captain doon, kayo daw po ay hindi napakali sa ibang lugar. Pagka after 3 months, 6 months, umaalis. Totoo po ba yun?
Ay, hindi po. Siguro sa iba po yun, pero ako po hindi po ako umaalis.
Ah, kung bahay mo, bahay mo lang.
Po, kung, ay, hindi po ito, nasa, na, Nandun po sa nanay ko.
Eh,
Eh, pero sabi nila, tul- tulungan kitang mag ano, yung mag ayusin yung bahay.
Mm.
Para may tulungan kayo ng maayos ng mga anak mo.
Mm.
Eh, salamat naman po ako kung tulungan niyo ko.
Mm. So, pe- so ito, ibig sabihin, aayusin nyo pa to.
Aayusin pa po yun.
Kasi sayang oh, yero naman.
Pagka, sayang nga po.
Oo.
Kaya nga lang po, ano kasi sir, lagi ko po kasing naalala yung mister ko.
Mm.
Kahit na nasa kabilang buhay po yun, eh, siyempre, mahal ko po yun.
Oo.
Kasi, may bunga po kami, apat.
May bunga. May anak, no?
May anak. Opo.
Oo. Ilang taon na yung panganay?
12 po.
Ah, sunod-sunod.
Opo.
So ito, pangatlo.
Opo. Ay, hindi po pangalawa, pangatlo po yung isa kong babae.
Ah, ang cute ng anak mo.
Tapos ito nga po yung bunso.
No?
Pero po sir.
Pera usog. Marunong din pala kayo sa ganun. Alam nyo rin yung mga pera usog.
Opo.
Oh, akala ko ang mga...
Eh kasi po ano, yung batiin po kasi to pagka na pag nausog na po eh, naku, kan- kanda suka-suka po.
Oh. Akala ko yung mga Aeta, wala silang mga pamahin, mga usog-usog. Kasi nakikita ko yung mga Aeta, takbo lang ng takbo dyan, walang pakialam sa mundo eh.
Meron po. Ay, sa iba, sa iba, ay ako talagang, ano po, yung, ay ko, Diyos ko, malamok po sir ah.
Meron din? Mm malamok dito sa inyo, no?
Malamok nga po.
Oo.
Hindi pa nga po kasi nakapaglinis po rito eh.
Ah, kailangan susunugin para lumayo.
Oo, sinusunog ko nga po yun sir, yung, ano po, yung kaladkad. Kaya ganun ko po.
Opo. Ah, kinakaladkad.
Opo.
No?
Ay, sa susunod nga po, tatabasin ko po ito. Tataniman po namin ng ano, ng mga, halimbawa po, saging para naman po, may ma- mapakinabangan itong mga anak ko.
Tataniman ng... Opo. Mabuti ganun ang mind mo. Kasi yung iba kasi hindi nagtatanim, no? Parang ano lang, naghahanap lang, nangangalakal lang, nangangalakal.
Opo, isa iba. Mm.
Kung ano yung bunga sa kabundukan, yun lang.
Oo, yun nga.
Pero which is tama yun, maganda yung magtanim-tanim kasi malo- malawak na may mapagtaniman, no?
Opo. Nakumatas po, sir.
Bakit nakoma to siya?
Eh, ano po, yung nag-inom po ng alak. Uminom po siya ng alak.
Ah,
Diyan po sa, ano, nakapag-birthday po siya. Siya.
malakas uminom ng alak.
Malakas po uminom ng alak. Madalang po siyang uminom ng alak.
Hmm.
Pero, nung time po na yun, sabi niya sa akin, Hoy, yung kanya yung anak mo, wag mong pabayaan.
Oh.
Sabi niya po ganun sa akin. Ito po yung gusto namin. Wag mong pabayaan yan ha. Pag nabalitaan ko kanyang pabayaan mo yan, lagot ka sa akin.
Hmm.
Sabi ganun. Tapos ito daw mga bata to, wag ko daw papaluin. Sabi ko, eh, ba't naman ko kako papaluin? Tsaka bakit ka nagsasalita ng ganyan? Aba, ay malay mo kung mapunta ako sa ibang lugar, malay mo, iiwanan kita.
Hmm.
Bakit ka ako iwanan mo ko? Ayaw mo na ba sa akin?
Hmm.
Hindi naman sa ganun. Eh, kaya naman po pala siya ay, nagsabing ganun, yun po pala yung mawawala siya.
Hmm.
Tapos nagtanim pa nga po siya ng ilang prasong gabi, yan po.
Oo. Ah, nagtanim pa.
Opo, nagtanim pa. Sabi niya, hoy, ito, tigi-tigisa kayo.
Hmm.
Lima po yung tinanim niya. Bakit ka ako wala ka? Eh, siyempre wala. Ka- ah, Kayo lang ang, kayo lang mag-inang, ano, tigil isang puno kayo.
Hmm.
Yun naman pa po.
Para ano, alam ko masakit siyempre, 'di ba?
Masakit po talaga sa akin hanggang ngayon po, sir.
Mm.
Kahabang hanggat nabubuhay ako, <clears throat> nasa puso at isipan ko po yung aking mister dahil dahil kung hindi po sa kanya, hindi po ako magkakaroon ng anak, sir.
Mm. Pero ano siguro, ah, talagang hanggang doon na lang at si God lang po ang nakakaalam ng lahat, no?
Opo, totoo po yun.
Mm.
Kasi ang kamatayan po natin, hindi naman po natin ma... Hindi po natin kayang takasan po yan, sir.
Tama. Kaya ha- yes.
Hindi po natin mapagtaguan.
Kaya habang may buhay, may pag-asa, ano?
Opo, kaya...
Kaya tuloy lang ang buhay.
Opo.
Bata ka pa eh.
Kaya sabi ko po sa sarili ko, Lord, sana po, Lord, ay ibigay mo po ako ng buhay. Haba ang buhay mo po ako at may obligasyon pa po ako, Lord, sa mga anak ko.
Mm.
Yung mga karamdaman ko po, Lord, ay haplusin mo po ng iyong kamay na makapangyarihan. Sabi ko ganun.
Opo.
Kasi gusto ko po yung makita ko po yung mga anak ko, kahit na matanda na po ako, o makita ko yung mga apo, mga apo sa anak ko. O kaya man magtapos po silang pag-aral nila.
Mm.
Yun po ang nirequest ko kay God.
Mhm.
Katulad ba niyan ito? Gusto ko pong magpa-check up. Ito po, ito yung... Kasi ito po naramdaman ko masakit po itong ano ko tagiliran.
Mm.
Eh, hindi naman po ako makapagpa-check up. Gawa pong takot po ako sa opera.
Mm. Check up lang, walang opera. Pag check up, check up lang.
Hindi pa nga po opera, takot nga po ako eh.
Tapos ano, bibigyan lang ng gamot ko ano yung sakit, no? Huwag kayong matakot. At saka siguro ate, ano, huwag mong mamasamain. Siyempre, gaya ng sinabi ko, ano't ano man ang ah, mga pagsubok na pagdadaanan natin, tuloy lang ang buhay.
Oo nga. Opo, talaga.
So, kailangan magkaroon ka ng ah, partner para may kasama ka rin sa mga anak mo.
Wala na po, sir. Hindi ko na po kayang magano pa.
Bakit?
Hindi ko pa pagpapat yung asawa ko, sir.
Ay, ganun.
Hindi ko po pagpapat yun. Mahal, mahal, mahal ko po yun. Kahit nasa kabilang buhay. Basta lagi po siyang nasa puso at isipan ko.
Mm.
Hindi ko po siya pagpapalit. Kakayanin ko po na kakayanin ko po ang lahat kahit na po kami naghihirap. Kahit na po kami araw-araw maglugaw kami mag-ina.
Mm.
Hindi ko na po kayang ipagpalit asawa ko. Teka po. So, mahirap po kasi panibagong panibago na naman na pakikisama. Hindi mo alam ang ugali.
Oo. Yung mga ibang nai-interview ko, no? Parang nakakailan silang asawa.
Sa, sa iba po, sir, nagagawa po nila yun.
Oh.
Pero hindi man po lahat siguro, sir.
Ay, ganon.
Hindi po lahat yun, sir.
Nasa tao na lang po yun, sir.
Nasa tao talaga.
Opo.
Ibang-iba na yung ano nyo, yung ah, ah, aral ninyo. Nakapag-aral din po ba kayo, te?
Ay, grade 5 lang po nangyari ko, sir.
Ah, grade 5.
Opo.
Pero kahit, kahit grade 5, maiba na yung ano, advance na po kayo mag-isip.
Opo.
Unlike sa mga ibang napupuntahan ko, talagang ano, ah, sa liblib pa.
Oo nga po.
Mm. Kala ko ate, maghahanap ka pa ng partner. May kasama kasi kaming binata.
Hindi na po, sir. Sabi nga po nung iba, baka ikaw mag-asawa ka pa.
Opo.
Yan siguro yung hindi mangyayari kasi may mga anak ako.
Hmm.
Wala na akong ibang hahanapin. Yung ipag-asawa ko, yung mga anak ko na lang ang kalingain ko.
Opo.
Yung sabi ko pong ganun.
Tama. Pero ate, ganun pa man, ah, nirerespeto namin yung desisyon mo. Siguro, sariwa pa kasi isang taon pa lang, no?
Kahit na po, sir.
Running one year pa lang.
Eh,
Pero, pero gusto ko ipakilala sa iyo yung binata namin. Kuya Jesse?
Kala ko Portuguese eh.
naku sir, kami wag po kami.
Hindi, pakilala ko lang yung kaibigan ko, binata. Dito ka sa harap. May pagkilala lang. Binata po yan.
Oh.
Kuya Rizky, kausapin mo naman kasi naiiyak si...
Ilan, ilan taon ka na ba, te? Kaya mo pa ba? Ilan taon ka na?
38 po, 38 sir.
O, 38 pa lang.
Ah, kaya.
Ay, 38.
Ay, ang problema ate, ito, 59.
Hindi naman po.
Tinatanong niya kung kaya mo pa eh siya. Tanungin mo siya, kaya pa ba niya?
Oh, bahala po sila.
Ang gusto kong anak, te, lima lang, okay na sa akin.
Nako, dami po, sir.
Hindi, may apat na siya anak eh.
Oo.
Dagdagan mo na lang na isa.
Nako, sir.
Ay, para pito. Ay, para lima.
Nako, ayoko.
Oo.
Ay, ayoko, sir.
Ha?
Bakit?
Ayoko po.
Ah.
Ala na po akong pangarap sa mga ganyan, sir.
Ilalaban kita.
Oo.
Ayaw mo na talaga buksan ng puso mo?
Ayoko na. Ayoko nang buksan po yung puso ko dahil nakasarado na po, sir.
Hindi, baka hindi lang niya nagustuhan. Hindi, hindi lang ikaw yung tipo niya.
Sa totoo lang po, sir, may nanliligaw po sa akin pero ayoko.
Oo. Ah, may naliligaw din.
Opo.
Anong lahi yung naliligaw sa'yo?
May Tagalog po, may kulot, pero ayoko.
Oo.
Sabi ko ayoko.
Ah, may Tagalog, may kulot.
Opo.
May papakilala pa ako sa'yo kung hindi nakapasa yung Tagalog tsaka kulot, may dala kaming kalbo.
Diyos ko po, si sir, <laughs> mapag- mapagbiro po kayo, sir.
Hindi, ayaw mo na ng kulot. Ayaw mo na ng tuwid.
Oh, oh, may kalbo kaming dala. Ay, kalbo ko. <laughs>
Taga North.
Hindi po talaga ako napapatawa sa inyo, sir.
Ha?
Kuya Rizky, dito ka sa harap.
Hindi po, eh, sabi po ko may
Tanggalin mo yung sombrero bilang respeto sa ma- tribo nila.
Respeto sa tribo.
Eh, may buhok naman po, sir.
Respeto sa tribo.
Kausapin nyo naman kasi nalulungkot si ate.
Hindi nga po, pinapatawa niyo nga po, sir.
Yes po, gusto ko maging masaya ka ate. Kasi, ayun, yun ang mission namin, yung magpasaya.
Um,
No? Kaya, Kuya Rizky, Oo.
How are you, madam?
Ay, ito po, ayos lang. Kahit na po kami naghihirap.
Oo.
It's a tie.
Eh, kahit pa paano ay kumakain naman po.
Tie.
Sa tay?
Yes. Smile.
Smile.
Ay, Ismail, expire kasi po sabi expire.
Ay, yes, smile.
Smile.
Smile the camera.
Ah,
Eh.
Smile.
Oo, yun. Ganda ni ate, no? Ganda rin.
Show your teeth.
Hi, baby!
Show your teeth in the camera.
Ayan, take daw.
Oh, wala po akong akong ipin sa unan.
Ah, dalawa na.
Uh, it's a tie.
Doon sa tayo.
Magpupustiso nga po ako yung ano, ngipin ng ano.
Ay, si Kuya Jesse, magaling magpapustiso yan.
Ngipin ng yan.
Oo.
Oo.
Gusto, gusto mo pustisa? Ilan, ilan bang ipin yan, te?
Ay, ipin.
Ang kailangan mo?
Oh, eh, dalawa po, dalawa, dalawang piraso.
Dalawampu.
Dalawa lang.
Dalawampu.
Hindi, dalawa lang daw.
Dalawa?
Magdo-donate ako. Ay, may magdo-donate.
Ay!
Dalawa.
Oh, ay, ay, daw po ako niyan, sir.
Agay!
Diyos ko po.
Agay!
<laughs> Bakit?
Ay, ay, ako po niyan.
Mada- madam, hindi niya natatanong. Dentistry po ito.
Ah.
Dentistry.
Dentistry.
Oo, dentistry.
Oh.
Oo.
Man dentist.
Magaling sa ngipin.
Oo.
Patingin ipin mo, te.
Ay, ayoko nga, mga ako kay, Diyos ko.
Papadingin mo na ba?
Ingiti ka muna.
Oh, ay, hindi na, no.
Kailangan natin makita yung ano, mo, ngala-ngala.
Oh, ayoko. Oh, oh, ito, pinakita na.
Nung alang alang.
Hindi yung sa'yo.
Ah, ayoko nga. Ah, Oh.
Buo pa ipin yan.
Mm.
Ay.
Ate ha, kung sakasakali, ah, mangailangan ka or may magustuhan ka sa mga binata namin, ah, pwede kaming bumalik dito, ano?
Tumingin ka dun. Naku, sir, malabo na, malabo na po.
Mal- malabo?
Malabo po na ako magkagusto sa mga lalaki.
Bakit? Ayaw mo
Wala, wala na po, sir, sa isip ko nga po yan, sir.
ayaw mo ng dalawang yan o mami?
Marami nga po, sir, sa maraming nag-uudyok po sa akin na, oh, ito, si ganito, ganito, si ganito, ganito.
Oo.
Kako, Diyos ko po, kahit, po,
Te, pwede mag-request, te? Request lang, isa lang.
Ano yun?
na ano po,
First time ko to gagawin, te. Okay lang sa'yo.
Oo.
na ano po,
Hindi, eh, himasin ko lang yung buhok mo.
ay, oh, no, oh,
Kasi kaiba eh, no?
Oo.
estilo.
Kaiba eh, te nga. Oo nga, no?
Ay, ay, oh, ito na nga lang po. Oh.
Parang steel wool.
Nga po. Pero ma- madali lang pong masuklay niyan.
May cool. Ah, madaling suklayin din.
Madali lang.
Pagka naka-kera, keratin.
Ano tawag doon?
Keratin.
Keratin po yung ano, yung opo.
Ah, keratin. Oo.
Hindi siya madulas pagka, ano, no?
Mm.
Ay, ala, ay, ala pong ano, ala pong keratin.
I- ito, te, madulas eh.
Si Ah, oo.
Te.
Ah, mata- madulas nga po yun dahil kasi kalbo.
Mad <laughs>
Pasensya na po. Pasensya na po, sir.
Dahan- Dahan-dahan naman ti siya kalbote.
Hindi po kayo lang po naalaman, sir eh. Pasensya na po, sir.
Panot
Eh, ayaw mo rin ng kalbo.
Oh, panot ho. Mahirap naman po yung panot.
Oo, paano na?
Umiyak na po siya.
Ay, panot. Ano ang kaya?
Ito po, napan sa ano, sa yung tinanggal po yung ano, yung
Sa
Hmm.
sitaw-sitaw sa ulo niya.
Oh, pasensya na kayo. Ayaw niya ng kalbo, ayaw niya ng senyor. No? Pero ate, basta ano lang, pagpasensyaan mo na, nagbibiro lang kami.
Hindi po, okay lang.
Gusto lang namin mapasaya ka, ano?
Oh.
At ah, akala namin matatagpuan pa namin yung mga tribo ninyo dito. Pero ganun pa man, ah, sabi mo kasi wala kang tatay, magbigay kami ng counting ano? Ha?
walang tatay.
Hindi lang.
Ha? Wala na yung tatay. Balo na nga eh.
Balo.
Opo.
Lalo na ako kami.
No?
Ito ba tatay?
Oh. Ha?
May
Hindi, tatay ng anak
Tatay na yung ano.
tatay
niya.
Siyempre. Ate, magbibigay akong ano, pamdagdag, pambili kung ano ang pangailangan ninyo. Ito po.
Ay, mar- maraming salamat po.
Oo. No?
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Ay, kilala pala si Daddy Frankie.
Opo. Ay, sinabi po kasi nila.
Sinabi nila. O sige po, tanggapin niyo po. Pam
Maraming salamat po. Ah, Daddy Frankie, sana po ay masigit pa po kayong pagpalain ni Lord at marami pa, sana mas marami pa po kayong matulungan.
Opo.
Yun po.
Thank you, Lord. Sige po, tanggapin niyo po.
Ano po na? Ay.
Pambili niyo ng ano, pangangailangan niyo, no?
Pambili po, opo.
Ayan. Sana nakatulong ang Team Daddy Frankie sa inyo.
Opo, ayan niyo po, mm, ilalagay po namin to sa mabuti.
Opo. Bilhin niyo ng, bilhin niyo ng pagkain niyo.
Pambili po ng, opo, pagkain po, tsaka diaper niya po, gatas.
Kung ano pang. Opo. Ah, nagda-diaper na rin.
Nagda-diaper po, di ba, kasama, nagda-diaper po. Mula pa po, na, mula po ng baby to, hanggang sa ngayon.
Mm. Oh.
Nagda-diaper.
Sige po. Salamat po.
Opo, maraming salamat din po.
Yan. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, ah, isa nating mga kapatid na Aeta, ang ating nadatnan nga po dito at ah, eto, nabigyan natin ng kaunting tulong. Ah, salamat sa Panginoon at salamat din po sa inyo. At ay maraming maraming salamat. Kuya, apir tayo, kuya. Ayun, si kuya mahiyain eh. Okay? Kuya Jesse, tsaka Kuya Rizky, let's go. Hindi nyo iwanan yung mga cellphone number nyo. Para...
Naku, wa- yung cellphone ko po nasa anak ko po, sir.
No?
Nine.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? At ate, pasensya na po kayo sa pangungulit or pagjujok namin, no?
Hindi po. Pa sa inyo nga po ko eh.
Ah, napasaya ka namin, opo.
Opo, pero sa totoo lang, kung kung ako lang po dito, naku, la, araw-araw po akong umiyak.
Mm.
Oras-oras, minuto.
Yes.
Lagi po akong umiyak kasi naalala ko po yung mister ko na nakaupo lang po rito.
Oo. Mm.
Minsan po dun sa labas, sa duyan.
Mm.
Yun po. Unang anak ko to, ma, wag muna tayo matulog dito kasi lagi kayong umiyak, baka magkasakit kayo, ma.
Mm.
Kayo na lang ang magulang namin.
Yes po.
Yung ganun po sa
Kaya po, Nay, ah, gaya na aking sinabi, mga kababayan, mga kabarangay, huwag niyo pong mamasamain ang biro namin kay ate. Ah, wala po kaming ah, ibang intention or hangad. Gusto lang namin mapasaya si nanay. Dahil una pa lang, bungad pa lang namin na ikwento na niya na kamamatay lang ng kanyang asawa. Running one year pa lang daw po. No? Maraming maraming salamat mga kababayan. Magandang hapon po sa atin lahat and God bless po.